Mmm, kinky. May bagong Kickstarter site kung saan maaari tayong mag-crowdfund ng mga breast implants. Ito si Gemini Smith, ang pinaka-in-demand na undertaker sa Cramlington, Northumbria. Siya ngayon ay mas lalong naging in-demand salamat sa kanyang bagong thirty-four double D boobs. Hindi na nakakagulat malaman na si Gemini ay hindi lumaking kanais-nais. Ayon sa kanya, noong siya ay sixteen years old ay blooming na blooming ang kanyang mga kaklase, samantalang siya ay nanatiling pambata ang body parts. Hanggang sa isang araw, nadiskubre ng twenty-three-year-old na undertaker ang website na my free implants dot com. Ipinaghalo ng website na ito ang pambubugaw sa internet at ang crowdfunding na gaya ng Kickstarter. Ang mga babaeng gusto magkaroon ng bagong boobs ay gagawa ng profile sa site at ang mga perverts na may pera ay pwede silang bayaran para makipag-chat sa kanila. Kapag nakaipon na ng sapat na pera ang mga babae, ipapadala nila ang pera sa isang surgeon na bibigyan sila ng bagong boobs. Pagkatapos ay maaari nilang pasalamatan ang kanilang mga boob donors o layasan ang website at magbagong buhay kasama ang kanilang bagong boobs. Nakaipon si Gemini ng sapat na pera para sa kanyang boobs sa loob ng tatlong buwan, pero maraming ibang babae ang hindi makaipon ng maayos kahit na ilang taon na silang nakikipag-chat sa mga dirty old men.